Yan mga kabatots, sa maraming bisita ngayon. Ngayong araw to maraming bisita mga kabatots. Kaya lang walang pantinda. Kasi walang lumaot. Yan, dami. Uh, mga boss, mukha tayong walang nakikita ang vendors ngayon dito ah. O walang nagtitinda ngayon. Kasi, kasi walang lumaot talaga kaya walang mabiling isda. Sayang. Sayang araw pero okay lang. Babawi na sa susunod. Pwede na ulit mag-start maglako mga kabatots. Yun, hanggang dulo mga kabatots. Talaga marami. Ah, papasyalan natin mga kabatots yung kung hanggang saan ang guest ngayon. Ito mga kabatots, kung may nagtitinda dito, ubos na. Kasi sa dami ngayong bisita. Oh.
Ma, tayo
Kaya medyo malayo-layo na nararating natin mga kabatots. Wala akong nakikita ng vendors. May mga kasamahan namin vendors, wala dito. Isa lang ang ibig sabihin niya mga kabatots. Wala silang isda. Ay, meron dito mga boss, ano, magpeperlas laang. Yun, magpeperlas. Yun mga boss, ah, kung mapapansin nyo, lahat ng dinaanan natin dito sa tabing dagat ay puro tao. Talagang maraming tao ngayon. Ah, hindi lang ako nakapaglako kasi talaga walang mabiling isda eh. Ah, zero muna tayo ngayong taon na to, zero. Bawi na lang tayo sa sunod. Itong sa sunod na araw. Bawi tayo kasi uh, magkalautan na yan. Kasi sa tingin ko, mukhang walang lumaot eh. Sa amin kasi walang lumaot. Kasi nagdaan yung bagong taon. Puro kapoy pa mga tao, iba puro lasing pa. Yung mga maglalaot, malasing pa uya, kaya tinamad na lumaot. Ayan, baka bukas yan, magkalautan na. Ah, tuloy-tuloy na siguro itong mga bisitang to. Ah, baka mapagtinda na ulit. Ito mga kapatid, punta natin sa kabilang dulo. Ano po? Diretso tayo dito. Yan natin kung hanggang saan ang bisita. Ang dami. Dito sa gitnang to wala. Kasi wala dito resort eh. Ayan. Kaya walang bisita. Dito ng bisita mga kabatots. Sa dinaanan natin. Saka doon sa kabila. Kaya mga kabatots, samahan nyo ako. Let's go.
Ayan, mga boss, ah, nandito, nandito na tayo sa, ano, sa Jandel Beach Resort. Ayan. Marami pa rin doon. Kanina sa pinunta natin sa may dulo doon, sa may amin, sa may Bukana, maraming bisita. Dito, pagdating dito, ganun din. Ah, talagang marami ng mga guests. Ah, naliligo. Ayan mga kabatots. Ah, malapit ang summer. Tama-tama ito. Ah, buhay na naman ulit mga vendors. Ah, nakikita na ulit. Kikita na ulit mga vendors mga kabatots. Wala tayong makita ng vendors talaga. Talagang isa lang talaga, ibig sabihin mga kabatots. Walang isda. Ay, dito meron mga kabatots, meron pukot. Kaya lang eh, tapos nang magbatak. Hindi natin alam kung may huli. O, nag-ano sila, yung nag-ano sila pati yung nagpapatos ng lambat sa bangka. Hmm. Nahuli tayo. Ay, ay mga boss, huwag natin puntahan yan sa dulo. Talaga maraming bisita hanggang sa dulo. Hmm. Medyo malayo-layo ho yun. Ah, mapagod tayo. Balik na tayo, balik na lang ulit tayo sa atin. Ah, amin sa Bukana. Ah, nag-survey lang po ako mga kabatots. Ah, yun mga kabatots, ah, talaga napakaraming tao ngayon sa tabing dagat, tabing baybaying dagat. Ayun nga pala, ah, survey tayo ngayon mga kabatots. Kaya napakarami talaga. Sa akin araw, di napagtinda kasi wala talaga. Gusto ko man magtinda eh, walang mabili. Wala, wala akong lumaot. Ah, napakaganda ng dagat mga boss, walang kalon-alon. Ayan. Ayun mga boss, ah, shoutout nga pala kay Nanay Lisa, kay Joseph Melarte, shoutout sa, sa uh, gumawa ng bahay namin. Nagpagawa ng bahay namin sa mga kasama kay Jed at kaya kay Myla. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat talaga sa nagpagawa. Ah, gumanda na ang bahay namin, maayos na po, tumaas na po yung bubong. Hindi na gaano mainit. Ayan, hindi na masyadong hika yung asawa ko. Ayan. Ah, Happy New Year lang ulit sa inyo lahat mga kabatots. Kaya hanggang dito lang po. Bye-bye!